So tayo nga po muli ay nagbabalik guys dito sa panibagong episode natin ng KadaCraft at medyo nagugulat ako mga kaibigan dahil <coughs> may nararamdaman ako na intruder or sabihin na nating threat na nakapasok sa syudad natin. At wag na natin patagalin pa. Punta na tayo sa loob ng syudad natin dahil nakita naman natin na ubos lahat ng tao mga kaibigan. Kung nakikita nyo dito, ako lang po mag-isa. Para sa mga nakakaalam guys, no, naging busy ako sa pagprotekta ng syudad namin. Umiikot ako sa buong syudad, nagpunta ako sa ibang region, sa ibang mapa, sa ibang lugar. Hinanap ko ng todo-todo si Sudsuna at hindi ko siya mahanap-hanap. At isa lang ang teorya na naiisip ko, which is si Sudsunam ay nagpunta sa ibang mundo at kami na lang ang naiwan dito. So ang kailangan kong gawin ay hanapin kung nasaan man yung pinadala niyang kalaban dito. Okay? Alam ko na patay na ni Sue yung isa. Inahanap ko lang kung nasaan yung ibang natira. Nahihirapan na ako guys isipin eh. Tatlo ang sinama ni Sudsunam. Yung isa napatay na nila Sue. At ang pinakakinakatakutan ko si Mephisto mga kaibigan, which is siya ang kanang kamay ni Sudsunam. At hindi po pwedeng maiwan si Mephisto sa syudad na ito at hindi sila pwedeng sumama kung saan man kami lilipat mga kaibigan. Okay? So tara na. Ito na yung araw na gagamitin kita dahil ito ang pinaka-importanteng araw sa lahat ng araw sa syudad na to. Okay? Pwede kitang pangalanan sa journey natin pero sa ngayon tulungan muna akong puksain ang kalaban dito. Kailangan ko ng war horse. Parang awa mo na. Hindi ko na nga mahanap yung armor na itong war horse ko. Isuot mo na to. Kailangan mo na to. Okay? Dahil maglalakbay na tayo. Tara na. Oh my God! Anong nangyari? Ano nangyari sa syudad natin, pre? Oh my God! Stone God, ano nangyari sa'yo? Ano? Ano nangyari kay Stone? Huwag kang aalis dyan, ha? Please, huwag kang aalis dyan. Pumasok ka muna doon. Baka mapasok ka eh. Pumasok ka na muna dito, okay? Pumasok ka na muna dito. Inspectionin ko lang kung ano nangyari. Stone God! Ano nangyari sa'yo? Bakit nabutas? Lumuluha ng alab si Stone God, mga kaibigan. At hindi ko alam. Isa lang ang ibig sabihin nito, which is merong matinding delubyo na nangyayari hindi lang dito sa lugar ko, kundi sa lugar din nila Sly. Siguro. Shh, huwag kang tatalon! Huwag kayong tatalon! Huwag kayong tatalon, okay? Huwag kayong tatalon, huwag kayong tatalon. Ano nangyari dito? Ano nangyari sa syudad ko? Kailangan ko munang puntahan si Sly. Titingnan ko yung lugar ni Sly at sisilipin natin kung okay pa ba yung lugar niya. Dahil kung hindi okay yung lugar niya, eh hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Okay? Tara, nasaan na yung lugar ni Sly dito? Sheesh, man. Ano nangyari sa syudad namin? Bakit wala na lahat ng tao? Nasaan na yun? Dito yung sila. Lo! What the?
Pati ikaw lumuluha ng alab? Ano? Oh my God. Posible na gawa-gawa na ng mga tao to eh. Posible na ginawa nila, alam mo, hindi na prank to. Literal na hindi na prank to nangyari na to. Kaya kailangan ko munang puntahan yung base ni Sly. Okay, kailangan kong suriin kung nasaan si Sly. Kailangan kong puntahan. Kailangan kong magsumbong. Kailangan kong maghanap ng armas. Kailangan kong maghanap ng tao at kung ano-ano pa. Basagin na muna natin. Hindi ko mababasag ng kamay ito. Liparin mo na lang. Aray. Aray. Ano yun? Gusto nyo bang tumakas? Gusto nyo bang umalis? Diyan lang muna kayo ha. Sisilipin ko lang yung base ni Sly, okay? Sana buhay pa sila Sly. Sana, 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 sana buhay pa sila Sly. Okay pa yung STM? Okay pa yung STM? Ano nangyari dito, par? Bakit lahat ng tao or ng lugar namin dito sa syudad eh sira? Anong nangyari dito? Sinong may pakana nito? Bakit nasira yung lugar ni Sly? Ala, sino yun?
Help me!
Teka lang, may naipit may alaga ni Sly. Punta, rescue muna natin. Sino to? Si Portem ba to? Portem? Portem, nasan yung amo mo, Portem? Kailangan kong ipasok muna si Portem sa safe na lugar dahil pupunta ako kung saan ko siya mapoprotektahan, guys. Kasi possible na pag umatake yung mga kalaban namin dito, hindi ko mapoprotektahan si Portem. Alam naman natin na yung army ng mga kalaban na sobrang dami. Banayad, dyan ka lang sa loob, please. Huwag kang lalabas. Si Portem muna unahin ko. Okay? Portem, halika. Kailangan kitang ilikas dito, Portem. Halika, baba ka dito, Portem. Portem, sumunod ka sa akin, Portem. Wala akong saddle kay Portem, par. Teka, teka, teka. Banayad, pera mo ako nung ano mo. Pera mo lang ako, Banayad, ah. Okay, dyan ka lang, dyan ka lang. Huwag kang alis. Portem, halika, ililikas na muna kita, Portem. Halika na. Dito muna kayo magtago ni Banayad sa may loob, okay? Aw, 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 aw. Aray, masakit, masakit, masakit. Dito muna kayo, ha. Huwag kayong aalis dito, okay? Huwag kayong aalis dito, please. Naiintindihan mo naman siguro yung lengguwahe ko. Huwag kayong aalis dyan, Portem. Banayad, bantayan mo si Portem, okay? Oh my God, ano nangyari sa syudad namin, guys? Bakit naging ganito yung syudad namin, men? Okay, so feeling ko, kailangan ko nang isuot yung Hokage cloak ko dahil nararapat na ang panahon at kailangan ko nang puntahan muna yung shopping district namin. Kailangan kong bisitahin dahil nararamdaman ko na merong masamang nangyari sa shopping district. Oh God. Sana buhay pa sila, wet. Sana ayos pa yung police station. Please, sana buhay pa sila. Please, please, please. Puntahan muna natin yung shopping district, okay? Oh my God! Ano nangyari dito pa?
Ano nangyari sa syudad namin? Hindi ko akalain na makikita ko isang araw yung MCAS na ganito kasira, guys. Literal. Alam ko, we hated here kasi nai-scam kami, pero hindi ko in-expect na aabot sa punto ng buhay namin na makikita ko na sunog ang MCAS. At wala akong magawa kundi tingnan na lang at patayin yung mga apoy. Basag na basag yung MCAS, par. Hindi lang yung MCAS yung basag. Ano nangyari dito, la? Pati yung anghel ni B. Pati yung anghel ni B, nasusunog yung pakpak. Sira yung pakpak. Umaagos yung lava. Lahat-lahat. Please, sana maayos pa yung rebulto ni Kuya Ray. Hindi ko hahayaang masira yung rebulto ni Kuya Ray kahit ano mangyari. Dahil alam naman natin na ginawa natin yon para kay Kuya Ray. Please, sana, please, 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 ayos pa. Pati yung tindahan ko, wasak na. Yung elevator, wasak na. Yung daanan papunta kay Kuya Ray, inapuyan. Pero sana hindi sira yung lugar ni Kuya Ray, please. Pati yung tindahan nila AC, wasak. Pati yung wood shop, wasak. Wag mong sabihin, yung Pegasus, wasak. Magbabayad yung gumawa nito. Magbabayad yung gumawa nito kung sino man yung gumawa nito sa syudad namin. Tatandaan nyo yan. Wasak lahat oh. Pati yung ilalim. Nabutas yung floating island. Pati yung mga tindahan ko sa gilid. Wasak lahat. Pati mga stocks. Pati tindahan ko dito. Wasak. Pati yung mga... Ay! Meron pang bakas oh. Meron pang bakas kung sino ang gumawa. Buti to hindi nawasak. Kuya Ray, okay ka lang ba, Kuya Ray? Please, please, Kuya Ray. Alam kong wala na mga tao dito sa syudad na to, pero please, gabayan mo ko kung anong uunahin ko dahil hindi ko na alam kung saan ko hahanapin yung kalaban, okay? Gusto ko muna magpunta sa police station. Kaso guys, yung police station, hindi kaya daanan. Subukan natin dito sa baba dumaan. Dahil yung police station eh, wasak na pagdadaan tayo sa main road. Yung main road natin, sira na rin. Pag nagparkour ka dito, puro lava. Puro lava dyan. Puro lava dito. Yung police station, wasak na hanggang taas. Wala na rin yung mga preso. Anong nangyari? Ay, yung mga pulis. Nawawala na yung mga pulis. Nawawala na lahat ng pulis. Lahat-lahat. At hindi ko na alam kung saan sila nagpunta. Wasak lahat, guys. Kailangan ko muna sigurong gamitin yung telepono dito sa ilalim. Kailangan kong tawagan si Wets. Feeling ko eh, sana buhay pa si Wets, okay? Magdadial muna tayo dito. Si Bit muna siguro. Bit! Hello? Hello? Walang sumasagot, guys. Walang sumasagot. Walang sumasagot. Dito tayo tumawag sa tunay na telepono. Okay. Hello? Hello? Bit? Walang sumasagot, guys. Si Mayor, nawawala no isang araw pa. Si Bit hindi sumasagot. Si Master Zerk, tinext ko kahapon dahil siya ang head ng kapulisan. Nawawala rin siya, guys, hanggang ngayon. Si Wetsky na lang ang kilala kong pulis na natitira na sana nandito pa sa syudad. Please, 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 please. Hello?
Wets. Wets.
Hello, how are you?
Hello, hello. Ah, thank God. Nasaan ka, Wets? Saan mo nakita yung kalaban natin? Nakikita mo sa may pyramid. Sige, kita na lang tayo dyan sa pyramid. Kunin ko muna yung kabayo ko. Mag full armor ka na. Dahil kung si Mephisto man yung nandyan sa may taas, hindi natin kakayanin yan ng basta-basta. Naintindihan mo ba ako? Mag-ingat, mag-ingat ka please. Okay? Mag-ingat ka sa pagpunta dito sa shopping district. Aantayin ka dito. Okay? So guys, kailangan ko nang isuot yung Hokage cloak natin dahil kailangan nating labanan kung sino yung nasa taas ng pyramid. Okay? Kailangan nating ilabas to. Kailangan na nating isuot to. Matagal kong binaon to guys dahil ayaw kong suotin to ng basta-basta sa syudad namin. Dahil sabi ko gagamitin ko lang to kapag dumating ang sakuna. Sana okay lang sila Sly. Pag sana mapatay natin kung sino man yung naiwan na kalaban natin dito dahil hindi ko na alam kung anong pa ang gagawin ko kapag hindi ko napuksa ang kalaban. So tara, puntahan na muna natin kung nasan yung pyramid na yon. Tapusin na natin tong laban na to. Okay, ang dami kong plano ngayong season. Dapat masaya tayong lahat. Pero itong season na to yung sobrang delubyo. Yung tipong ang sakit na sa ulo dahil nung season 2, wala namang namamatay sa amin sa laro. Walang nakikidnap sa amin sa laro. Wala lahat eh. Masaya lang kami nung season 2. Hindi ko alam kung saan nanggaling to mga... Ayoko na lang sabihin yung term. Pero tara, puntahan na muna natin si Wetsky sa pyramid at tignan natin kung sino ba talaga ang kalaban namin. Wets! Wets! Wets!
Ay, Kuya King.
Dito na ba? Parang may naririnig kasi ako sa ulo ko na tumatawag sa akin eh.
Eto na yan, Kuya King. Kuya King, eto na yan.
Sino yung nasa taas?
Hello sa inyong dalawa.
Ha?
Kuya King, sino yan, Kuya King?
Teka lang ha. Parang kaboses ni Chris.
Chris?
Hello!
Ayun, tara, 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 punta natin, punta natin. Ay, sorry, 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 tara, punta natin.
Teka lang, teka lang. Hello! Sino ka?
Sino nga ba? Alam ko kilala mo ako, eh. Yung Chris na sinasabi mo, matagal nang wala yun.
Wait, ba't kaboses mo yung best friend ko ha?
Chris!
Ikaw, Chris?
Di mo ako kilala? Di mo ako kilala?
Imposibleng... Hindi. Bakit kaboses mo si Chris? Bakit ka nandito?
Hindi mo ako kilala?
Wait, baba, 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 baba.
Kuya King, sino yan, Kuya King?
Wait.
Saan kayo pupuntang dalawa?
Sino yan? Kuya King! <laughs> Kuya King!
Teka, teka, teka. Wait, naalala mo yung sinabi ko sa'yo? Merong pinakawalan na tatlong tao si Sudsunam.
Oo.
Yan yung kanang kamay niya si Mephisto.
<laughs>
Kuya King! Di ako prepare dito.
Wala tayong magagawa, Wets. Ganito gagawin natin. Palibutan natin. Ikaw sa may left, ako sa kanan. Kung possible na pumana-pana ka, ikaw na bahala.
Sige, sige, sige.
Mephisto, mag-usap muna tayo. Anong ginagawa mo at ngayon ka lang nagpakita sa syudad na to?
Ngayon lang ako napunta rito rin, eh. Tsaka sabi ko nga sa sarili ko bagong lugar na naman.
Ikaw ba yung gumawa ng portal dahil yung mga kasama ko sa kadacraft eh napunta sa syudad na Pangalan ay Pet Simulator.
Interes.
Ikaw ba ang gumawa ng portal kung bakit wala na akong kasama dito?
Maybe, who knows? Di ko rin alam, siguro.
Teka lang.
Ako nga ba?
Bumaba ka na muna. Bumaba ka na muna, Rick. Parang awa mo na. Baka patayin ka ni Mephisto. Mephisto, parang awa mo na. Huwag mong idamay yung kabayo. Parang awa mo na. Parang awa mo na, Mephisto.
Special special ba yan sa'yo?
Nagmamakaawa ako. Medyo, medyo, medyo. Please, please, please. Kung papatayin mo siya, wag, wag. Okay, wag. Uwi ka na. Umuwi ka na, Rick! Rick, umuwi ka na! Rick! Rick!
<chuckles>
Rick! Wag!
Hindi ba ito?
Rick, uwi! Rick, uwi!
Ito?
Rick! Wag!
Importante sa'yo to?
Wag! Wag!
Importante sa'yo yan?
Wag!
<laughs> Walang importante sa akin.
Wag!
<laughs> Walang importante sa akin.
Rick! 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 Uwi! Rick, uwi ka na! Rick, umuwi ka na!
Kaya mo tumakbo, pero di ka makakatago.
Rick! Rick! Wag ka bumalik dyan! Alam kong gusto mo ipagtanggol, Rick! Wag! Rick! Rick! Shit, nasa...
Suffering, pinakamasarap at napakagandang pakiramdam.
Wait! Wait, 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 wait! Huwag kang aakyat!
Kuya King!
Huwag kang aakyat Huwag kang aakyat masyado malakas yung kalaban.
Natatakot ako, Kuya King!
Please, please, please. Diyan ka lang, diyan ka lang. Mephisto, anong kailangan mo sa amin?
Ay, isa lang ang kailangan ko, eh.
Anong kailangan mo?
Alam mo kung ano?
Ano? Ano yun?
Kaluluwa mo.
Pwede mo bang kunin yung kaluluwa ko pero wag mo nang idamay yung kaibigan ko, okay? Ako nagdala sa kanya dito, hindi niya kailangan madamay.
Madali lang ako kausap, so walang problema sa akin. Okey ba sa kaibigan mo?
Wait.
Kuya King, wag! Kuya King! Kaya natin yan labanan, Kuya King!
On my signal. Wait. On my signal.
Promise, mag-isa lang yan!
On my signal. Mephisto, alam ko gusto mo kaluluwa ko.
Mm.
Hindi ako papayag na kukunin mo to syudad na to. Tatanda mo yan. Halika! Ah! Halika! Mephisto! Wets, tara Wets! Wets! Tara Wets!
<laughs>
Tara Wets! Tara Wets!
Punta na ako, Kuya King!
Mag-ingat ka, Wets! Mag-ingat ka! Mag-ingat ka! Mag-ingat ka! Mag-ingat ka! Mephisto, halika dito!
Walang magagawa yung ganyan mo sa akin. <laughs>
Halika dito, halika dito. Unang-una, kinuha mo yung boses ni Chris. Pangalawa, pinatay mo si Rick. Pangatlo, gusto mo kaluluwa namin. Wets, Wets, dumistansya, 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 Wets. Okay, parang awa mo na, Wets. Hindi ko afford na mamatay ka. Sisilabang ko to, ito ang kahinaan ni Mephisto kapag napalibutan ng dirt. Si Mephisto, manghihina yan. Ano?
Mahina. Parang wala akong natanda na may ganun ah.
Gumagana ba? Wets, kunin mo to, kunin mo to, Wets. Kunin mo to, kunin mo to, kunin mo to. Kunin mo yan, kunin mo yan, kunin mo yan, kunin mo yan.
Ay na, Kuya King.
Panahin mo, panahin mo, panahin mo si Mephisto. Mephisto.
Oh, walang bala, Kuya King.
Walang bala, sandali, sandali, sandali. Magko-cover lang, magko-cover ako. Si Mephisto, tatandaan mo si Mephisto pag walang
Ay, natawa kayong dalawa. <chuckles>
Ah!
pakpak yan.
Ah!
Pag walang pakpak si Mephisto, hindi malakas yan.
Aray!
Okay, ngayon hindi pa niya pinapakita yung pakpak niya kasi wala pa siya nakukuha ang kaluluwa, kaya huwag kang magpapapatay kay Mephisto, Wets.
Ah!
Wets, please. Ako na muna bahala dito, Wets. Tumakbo ka na muna, parang awa mo na. Hindi, huwag natin hayaan hawakan ni Mephisto yung totem.
Ah! Hindi gumagana lahat ng tinuro nila sa akin. Bakit hindi gumagana yung dinasalang stick? Wets?
Kuya King, Kuya King, dito pa ako, Kuya King.
Okay ka pa ba?
<laughs>
Takbo, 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 takbo. Gagawin kong Fortnite to, pre. Takbo, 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 takbo. Wala na akong blocks. Wala na blocks, Wets.
Kuya King, wala rin akong bala.
Mephisto.
Napakasaya talaga makipaglaro sa mga tao ito.
Mephisto.
<laughs>
Wets, buhay ka pa? Kumuha ka ng bala sa akin, Wets. Nasaan ka?
Oo, Kuya King.
Nasaan ka? Bigay mo coordinates mo sa akin habang nililigaw si Mephisto, please. Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka? Nasaan ka?
Kuya King, malapit ako sa kanya, Kuya King.
Nasaan ka? Nasaan ka?
Hindi nagtatago makakatago sa akin.
Teka, teka, teka. Ikutan ko, ikutan ko, ikutan ko, ikutan ko. Ikutan ko, ikutan ko si Mephisto, ah. Sandali, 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 sandali. Wets, nasaan ka na?
Kuya King, sinusundan niya na ako, Kuya King.
Teka lang yung bala.
Kuya King!
Nasaan yung bala? Nasaan yung bala? Nasaan yung bala? Kakain lang ako,
Kuya King, dito, dito,
Hurra,
kakain lang ako.
dito.
hurra.
Kuya King.
Hindi kayang gawin sa
Wets, mag-ingat ka, Wets.
Ah!
akin?
Wets,
Kuya King!
Joke lang.
Wets, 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 Wets. Kunin mo yung bala, kunin mo yung bala, kunin mo yung bala. Ayun, oh. Kumuha ka ng bala, kumuha ka ng bala, pre.
Hoy!
Mag-take over ka, mag-take over ka.
Lumayo ka sa akin! Lumayo ka!
Mag-take over ka. Panahin mo, panahin mo, Wets,
Lumayo ka! Lumayo!
Iwan mo na sa'kin yan.
panahin mo. Hindi pwede magkaroon ng pakpak si Mephisto, Wets.
Ah!
Hindi pwede magkaroon ng pakpak si Mephisto, Wets.
Ah!
Takbo, takbo, Wets. Takbo, takbo, takbo. Takboy mo, takboy mo, takboy mo, please. Nasa likod mo ako. Okay, nasa likod mo ako. Huwag kang mag-alala. Suot ko yung armor. Huwag kang mag-alala, Wets. Please, huwag kang mamamatay. Hindi afford. Hindi natin afford.
King, feeling ko di ko kaya to, Kuya King.
Sige, sige.
Layo!
Ito na, ito na, ito na. Nasa likod na ako, nasa likod na ako.
Ah!
Huwag kang magpapaabot kay Mephisto, please.
Halika na rito.
Please, Wets.
Kuya King!
Wala pang totem si Mephisto, ah. Pwede mong baril-barilin yan. Pero once na may hawak na totem yan, kailangan mong lumayo. Magkagabi na, magkagabi na, pre. Kanya na yung kampon.
Sugod mga nilalang ko.
Ayan na yung kampon ni Mephisto.
Ah!
Wets!
Kuya King!
Sabihin niyo
Layo na, Kuya King!
Wag! Teka, teka, teka. Layo, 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 layo. Teka lang, papatayin ko muna yung mga kampo ni Mephisto, ah. Papatayin ko muna.
Sige, Kuya King. Di, Kuya King, ako na bahala dyan.
Okay. Sige, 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 sige. Lalayo muna ako. Sakit, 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 masakit, masakit, masakit yung mga kampi niya. Masakit yung mga kampi niya. Nusundan pa ako ni Mephisto dito.
makakatago sa akin. <laughs>
Dali natin to.
Inaatake din siya ng kakampi niya.
Hindi, sige, sige, sige.
<laughs>
Mag-regen ka, mag-regen ka, mag-regen ka. Ako na bahala sa mga kampi niya. Okay, wait. Doon ka sa kaliwa, ako sa kanan. Naintindihan mo ako?
Sige, Kuya King. Opo, oo, Kuya King.
Naintindihan mo ako? Wets! Wag! Ah, hindi! Mephisto, sandali. Saan mo pinadala si Wets?
Alam mo, ang sarap nga ng kaluluwa ng kasama mo eh.
Totoo ba napatay na siya? Totoo ba na pinatay mo yung kaibigan ko?
Wala na akong ibang naramdamang buhay dito sa paligid.
Umamin ka nga sa akin, Mephisto. Sangkot ka ba sa pagkawala nila Bibuyog, nila Sly?
Parte. Parte nun, maybe. Di ko alam.
Ano
Siguro.
bang kailangan mo? Saan mo pinadala yung kaibigan ko?
Kaluluwa.
Parang awa mo na. Huwag mong sabihin pinatay mo siya. Okay. Kinain mo ba yung kaluluwa niya?
Hindi ko rin alam. Kinuha ko yung kaluluwa, bigla na rin din siya nang wala.
So all this time, kaya nagiging tao na yung boses mo ngayon kasi kinain mo yung kaluluwa ng kaibigan ko.
Mhm, yeah, pretty much. Ah, mukhang okey na yung boses ko ngayon, ah.
Nagkaroon ka na rin ng pakpak, Mephisto. Nakikita ko. Hindi ko hahayaang makalipad ka dito. Kahit tumakas ka pa gamit yung pakpak mo, kahit lumipad ka, hahabulin kita, tatandaan mo yan. Subukan mo! Subukan mo lumipad! Subukan mo lang lumipad. Maghabulan tayo sa ere. Subukan mo lumipad. Subukan mo lumipad, Mephisto.
Tingnan natin kung kakayanin mo ako habulin ngayon.
Subukan mo lumipad, Mephisto. Halika! Halika!
Sisirain ko yung mundo na 'to.
Halika, Mephisto!
<laughs>
Hindi ako papayag na mapatay mo yung mga kaibigan ko lalo. Kahit nagkaroon ka pa ng
Hindi mo maliligtas yung mga kaibigan mo, imposible mong magagawa yun.
Halika dito. Halika dito, Mephisto.
Magagawa sa kanila, wala, matagal na silang wala. Nakikita niyo lahat ng mga ginawa niyo rito, lahat 'to mawawala 'to sa isang iglap.
Ah! Halika dito, Mephisto. Bakit ang bilis ng pakpak mo? Halika dito. Ah!
Pero sabi nga ni Yokai na suffering at pati ang despair ang pinakamasarap na pakiramdam.
Ah! Nasaan yung boss mo? Nasaan si Sudsunam? Ha, Mephisto? Nasaan si Sudsunam? Hindi tumatama.
Nasa iyo na yun para malaman mo yun.
Hindi tumatama yung bala ko. Dali. Immortality ba yung nakakabit sa'yo? Halika dito, halika dito! Huwag kang lalayo. Parang awa mo na huwag kang lalayo.
Di ako lumalayo, tinitignan ko lang yung paligid ninyo at kung paano ko sisirain ito. <chuckles> Maganda.
Ah! Mephisto. Halika dito, Mephisto. Ah! Huwag mong sisirain yung shopping district namin. Huwag ka dyan sa rebulto ni Kuya Rai. Huwag dyan! Huwag dyan! Please!
Multo?
Please! Please! Huwag dyan! Please! Please!
Ah, so ito pala yung sinasabi niyo 'no?
Please!
'Yan?
Huwag!
'Di ba?
Ah!
<chuckles> Masarap sa pakiramdam 'yan.
Ah! Maubos na bala ko. Maubos na yung bala ko. Hindi kita kayang labanan pag naubos bala ko.
Ubos na?
Halika dito. Mephisto.
Simula pa lang di mo na ako kayang labanan.
Mephisto, please, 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 please. Gagawin ko lahat kahit kunin mo na yung kaluluwa ko. Huwag mo lang idamay itong syudad namin. Nagmamakaawa na ako. Wala na akong bala. Ayoko mamatay pa yung mga kaibigan ko. Kung ano man gagawin mo sa akin, gawin mo na. Please.
Madali ka lang palang kausap, eh, oh sige.
Wala na akong bala. Ayoko madamay yung rebulto ni Kuya Rai. Ano bang kailangan mo sa akin? Kailangan ko bang hubarin tong kapangyarihan ko?
Absolutely, walang problema sa'kin yun. Lahat ng maibibigay mo sa'kin kapalit ng siyudad ninyo.
Eto na, please, magkaroon tayo ng usapan. Huwag mong idadamay yung syudad at siguraduhin mong buhay pa lahat ng kaibigan ko. Isasakripisyo ko yung sarili ko sa'yo. Okay? Please, please.
Oh, sige.
Bababa ko na tong coat ng Hokage. Tatanggalin ko na to lahat. Basta, yung agreement natin. Huwag mo idadamay si JC, si Sly, si B, lahat na nandito, please, huwag mo silang idadamay. Okay?
Mhm.
Anong kailangan kong gawin? Kailangan ko bang hubarin to lahat?
Hubarin mo lahat 'yan at kainin mo. Ito, instantly mawawala na yung kaluluwa mo sa'yo at lahat ng mga sinabi mo ay mangyayari. Kaya kainin mo lang 'yan. <chuckles>
Eto na, sige na. Para yung usapan natin, please.
Hmm, sige.
Huwag mong idadamay lahat ng kaibigan ko.
Sige.
Nagmamakaawa na ako sa'yo. Nawalan na ako ng isa.
Pakita mo muna sa'kin. Mhm.
Pakita mo na sa akin na kinakain mo.
Kunin mo na to lahat. Baka sabihin mo kasi tumatakbo ako, lumalaban pa ako. Kunin mo na lahat yan. Kahihiyan man sa mata, pero kailangan kong gawin to para sa mga kaibigan ko. Kunin mo na lahat yan. Wala na akong ititira. Kunin mo na to lahat. Natira na lang sa akin yung mahiwagang pagkain na binigay mo. Sige na, kakainin ko na to.
Ngayon, ibaba mo yung gamit mo. <laughs> Kumain ka na muna. Wala kang kwenta. <laughs> Ken, wala akong sinabi na promise kong buhay sila. Sabi ko oo. Salamat sa kaluluwa mo. <laughs>
Episto, araw ko sa akin. Ah!
Magpakasaya ka sa kung anong meron ka ngayon. Paalam, King.
Hoy King, gumising ka! Ano, okay ka lang? Tara na! May syudad ka pa na babawiin!